Palagay na natin totoo yung sinabi. Papalagay na natin totoo yung sinabi ng human rights. P- na sino nakinabang yan? Ako. Ako ang nakinabang, pamilya ko. Nakinabang sila dyan sa p- ng mga patay na yan. Sino? Sino? Sino nakinabang? Kayo, ang anak ninyo, ang bayan natin ang nakinabang. Sino na nalagay sa alanganin? Ako, pamilya ko, yung buhay nila, gaganti ang mga yawa na yan. Eh, hindi naman ako milyonaryo na may isa akong squad dyan sa likod ng bantay. Ako, ako, ako pa ang napoproblema ngayon. Put, ako. Ang nakinabang kayo.